Mali yata tayo ng Punta Labs. Pala guys, sira yung speedometer <laughs> natin, nasira kahapon. Ingay. Ganda ng tambutso. Dami pagkain. Rafael River Adventure. Good morning mga sir. Ayan, rides tayo ngayon. Today's vlog is pupunta tayo ng San Rafael, Bulacan. Yan, short ride lang kami ngayon. Take off na kami dito sa Eastwood Residence sa Rodriguez, Rizal. Ayan, dito na po kami nakatira. <laughs> Today's is September twenty-two, twenty twenty-three, Friday, at maraming papasok ng trabaho. <laughs> So forty-nine kilometers ang biyahe namin mula dito sa Montalban papunta dun sa San Rafael, Bulacan. And short ride lang muna tayo, wala pa tayong long ride, hindi pa nagkakayayaan. <laughs> Ruta natin sa S M Fairview, doon tayo dadaan. Actually may daan dito sa Macabud, kaso ano, mahirap, mahirap ang daan. Mas maiksi ang daan dito sa Macabud, sa may ano, shortcut papuntang Norzagaray, Bulacan. Pero mas pipiliin ko dun sa may ano na lang, doon na kami dadaan sa Fairview, tapos Angat, San Jose del Monte, Bulacan. Yan, doon kami dadaan. So samahan nyo kami ngayon sa maiksing biyahe namin. <laughs> Short ride lang to, tapos ano, palipad lang tayo ng drone doon kung may magandang spot na pwede pagliparan. Pagbarag yung daan. <laughs> Speedometer natin nasira kahapon. Ito yung kagandahan sa manual kahit may back ride tayo. Ito tayo sa Commonwealth. <laughs> Ganda ng motor, men. Pulis ata si sir. Ganda ng motor, Kawasaki. Basta six fifty, six fifty c c. Angas, men. Sana all. Mas ataw.
Tayo sa Regalado. Ang traffic dito, men. Saan daanan ng motor? Kung maka-counterflow ba sila? Naku, masama itong gagawin natin. Oo nga, no? Two lanes? Ba't ganun? Nagawa ata. Traffic, oh. Grabe. Wala. Talagang counterflow tayo. Pabalik ata. Okay, okay. Puchang gala, may bus. Traffic, men. Ang tindi ng traffic dito. Motor lang ata pwede. Sana motor pwede. Dandaanan daw. Pwede ba yun? Grabe. Kawawa naman yung mga pauwi dito. Tulog na lang talaga sa sasakyan. Basta sa kabilang lane na kami, oh. Wala, oh. Di sila makatawid, oh. Mukhang mali desisyon namin dito, ah. <laughs> Dapat pala nag, ano kami, MacArthur Highway. So malayo yun eh. Plaridel Bypass eh. Alright. <laughs> Karaos din, buset. Ang galad at nag MacArthur na lang kami, ah. Ay na yan, grabe. Traffic dun. Kawawa yung mga papasok ng trabaho. Ah, talagang naglalakad na lang sila eh. Saan tayo dadaan? Gilid lang tayo. Yun, buti mababaw lang dito sa gilid. Kala ko talaga, buo na eh. Takot ako dun ah. Uy! Ako, may lubog pa. Alright. Lapit na kami dun sa pinin ko na Eiffel Tower. Tignan natin kung pwede magpalipad ng drone dun. At kung pwede pumasok. Pwede naman siguro. Hindi ko lang alam kung may bayad dun eh. May bayad siguro dun. Imposibleng walang bayad dun. Guys, dito kami sa Adventure Resort. Uh, susubukan namin, ayan, inquire tayo sa loob. Eiffel Tower lang. one hundred daw eh. Ewan ko one hundred per head or dalawa na kami dun. Kausapin mo na. Daw marami pag-usap eh. Ayun oh. Yung sa Eiffel Tower lang kamo. Pwede ba yun?
Morning po.
Opo.
Good morning po. Ma'am, pag sa Eiffel lang. Viewing lang po. Oo. Ano po, one hundred po per head po for
Ah. Pwede magpalipad ng drone dun?
Pwede mag-drone? Magpapalipad kami ng drone. Okay, pwede na.
Pwede. Sige.
Hmm, kala ko nandito. Okay po.
Ah, dito. Pa-park lang kami. Tapos, yun, punta kaming Eiffel Tower. Laki ng parking nila.
<laughs> Laki oh. Ayos. <laughs> Parking. Tignan natin mamaya kung pwede rin magpalipad dito. May windmill sila rito. Angas. Swimming pool, rooms, cottage, Eiffel Tower, replica, event venue, team building, camping area, glass pyramid, Venice Bridge. Ano bridge dun? Sa kaya yun? Gara na itong windmill talaga na to. Sarap paliparan ng drone mamaya eh. Tignan natin kung pwede magpalipad dito mamaya ng drone. Oras na tayo. Time check tayo is nine thirty. Ayan. forty-two minutes pa ang biyahe natin. Ito na yung arko ng Angat. Welcome to Angat, Angat, Bulacan. Oh. Ah, ang ganda rin ah, di ba? Kaso wala tayong spot dito para magpalipad ng drone eh. Baka doon na tayo sa Viola Highway makapagpalipad. <laughs> Takot si O B R, pati sa likod natin may truck. Doon, kaliwa tayo doon sa ano, Matias. Matias, Fernando Avenue. Alright guys, ayan, dito na kami. Welcome to San Rafael, Bulacan. <laughs> Parating din. Konti na lang, limang kilometro pa pala.
Alright, kumana muna kami dito sa Viola Highway, Andulo, Plaridel Bypass. Hanap lang ang spot dito, baka may magandang pagpaliparan ng drone dito. Dami nakapark doon ng motor ah. Hanap lang tayo ng magandang spot dito. Tayo nakamotor oh. Pabrika siguro dyan. Katakot dito paggabi ah. Ha? Nadaan ata kami dito nung ano. Galing kami Dingalan. Galing kami Dingalan, dito na kami nadaan. Pauwi kami, dito kami nadaan. Oo, tas doon sa S M P R B yung Tagos. Daan eh, Plaridel Bypass to yung dulo na ito.
Gabi?
Oo, oh, pakatakot dito. Pakatakot nun. Tumagal nga ako nun, dapat John Antonio Salon lang ako eh. Eh, kumanan sila eh. Eh, kumaliwa. Uy. Daming lubak dito. Pag madilim dito, mahina ilaw mo, yari ka dito eh. Ayan oh. Lubog ka talaga dyan eh. <laughs> Wala, nagkamali yata tayo ng Punta Labs.
Hindi. Di ba doon kanina yung tinuturong daan?
Oo.
Bakit lumiko ka dito?
Wala, magpapalipad lang ako ng drone.
Gagi, dito ka pa magpapalipad dito na.
Ha? Di ah. Daanan dito. Ayan guys, ito kami. O, diba? Ganda sa mata, diba? <laughs> Hanap tayo ng ano, spot.
Alright, ayan, tapos na tayo magpalipad ng drone. <laughs> Hindi na ata breakfast ride to ah. Lunch na, alas onse na eh. Ayan. Diretso lang kami dito, tapos kaliwa. Grabe lubak. <laughs> Pusa. Okay lang nasira oh. Nakadaan ng mga truck. Grabe oh. Ganda ng mga puno dito oh. Putik. Parang alanganin yung daan ah.
Gagi. Saan ang tawag dyan? Gagi ba?
Oo nga meron. <laughs>
Gagi.
Sementado naman eh.
Anong tago?
Hindi, San Rafael na daan na ito.
Gagi.
Balik na lang tayo pag wala. May gas pa naman oh. Dilim dito ah. <laughs> Private property. Kanan lang tayo dun ah. Daming aso. Oh, grabe yakap oh. <laughs> Barangay Talaksan Road. Ayun na, mag-main road na tayo. Ay, pabagsak na yung ulan.
Baka dito lang ang parking.
Oo ko. Ayun oh. <laughs> Siya yung nakikita ko sa vlog eh.
Yun na yata yung parking.
Ha? Ayun yung si uh, ating guard gwardiya.
Ano po, sir, ma'am? Good morning. Sa El Rio?
Kakain lang po.
El Rio po.
Ah.
Dalawa lang po kayo.
Ah. Saan yung parking niya? Ayan.
Next time, masama kayo marami ha. <laughs> Reception muna, sir, na.
<laughs> Sige po.
Ito po yung reception.
Sige po. Ah. Pe
Park na lang po doon sa may tabi ng motor.
okay po. Sige po. Babasa yung motor natin dito. Di pwede dun sa may ano, silungan. Sa may silungan.
Dito lang. Ano?
Baka na. El Rio Adventure Cafe. Sabi pagkain. Picture. Alright. Basta kami. Aray ko. Nabutan kami Ng ulan, di na ako nakapagpalipad ng drone. Ay, sayang. Pwede pa naman daw magpalipad. Ayan, balik na lang kami dito pag pag magsiswimming kami. Ganda rin dito eh. Ayan o, San Rafael River Adventure. Maya tanggalin ko na lang yung GoPro ko kasi ayan, umuulan na eh. Baka dun sa taas di na umuulan. Dalawang daan, Plaridel Bypass. And doon sa Angat ulit. Angat kami. Kasi maulan eh. Delikado doon sa bypass. Tsaka malalaki truck doon. Ano lang kami. Alauna pa sana kami aalis eh. Ang problema, malayo pala. <laughs> May dadaanan pa kasi kami personal sa ano, yung Registry of Deeds sa Meycauayan. Kaya kami nalagay dito sa Bulacan. Kanan. Yung kulay blue yung susundin ha. Ayan. Alright. Dito ko natatapos yung vlog kasi umuulan. <laughs> Kung bago lang kayo sa channel natin, at kung mapapanood niyo yung video natin, maraming salamat. And please like and subscribe sa page natin. Kung may ko-comment kayo sa video ko, pa-comment na lang. And yun nga. Hanggang sa muli, sa susunod na vlog natin. Kita-kits uli. Alright! Paalam sa inyo. Maraming salamat ulit sa panonood. Alright!